Isasalin na itong Bulgari Black na pabango. Ayan, meron pa. Ayan na nga, naisalin na nga itong scent. Ngayon, ilalagay natin ang itong fixative. Ito yung fixative. Ihalo na natin. Okay. Ilalagay ko na. Okay. Ngayon, isi-shake ko to ng 30 seconds. So, start. Para mahalo siya na maganda. Mekos-mekos natin. Mekos-mekos lang yan, pare ko. Para malaman natin kung ano. Pagka na mekos-mekos na,
30 seconds na ba?
Malapit na. Ayan, okay na. Buksan natin. At ilalagay natin ang DPG. Ngayon, ilalagay natin ang DPG. Ito ang DPG. Kapatid to ni FPJ. Ihalo na natin. Yun na. Nailagay na yung DPG. Ayan, isi-shake ulit natin.
Ilang seconds naman?
Wala naman nakalagay kung gaano katagal ang pag-shake. Basta haluin lang. Na mahalo lang siya mabuti. Yan, ito ang step 2. Step 3, ihalo ang cosmetic alcohol. Ihalo sa cosmetic alcohol ang mixture. At muling i-shake. I-shake ng mabuti. At ihalo sa cosmetic alcohol ang mixture at muling i-shake ng mabuti in 30 seconds. So, ang ito, ilalagay natin dito sa cosmetic alcohol.
O yung cosmetic alcohol ilalagay?
Hindi. Yun ang ilalagay dito. Unless kung siguro pwede na dito na lang kay para ano. O, sige, ito na lang cosmetic alcohol ilalagay natin. Ilalagay ko na ito yung cosmetic alcohol. Pati yung cosmetic alcohol, mabango na rin, no?
Ayan. Inubos ko na ang cosmetic alcohol. At tatakpan ulit natin. Habang nailagay na ang cosmetic alcohol, haluin ng mabuti. Haluin yung mixture. Tapos, lagyan ng 50 ml na tubig. Mineral distilled at haluin muling sa loob ng isang minuto.
Hindi, wala kang distilled eh.
Pwede na yung ano, tubig doon. Gano'n ba karami yung 50 ml? Wala tayong sukatan ng 50 ml.
Konti lang eh. O, hawakan mo nga to kay kukuha ko ng sukatan.
Kuha na sukatan. Kuha na mo ako ng tubig na ano. Ayan na siya. So, kailangan na lang namin ng sukatan ng 50 ml na ano, na <clears throat> 50 ml para sa water. Ano, kailangan natin siguro ng malaki-laki na ano ma, lagayan. <clears throat>
Ito yung 10 ml eh.
Asan, asan? Patingin ng 10 ml. Hindi.
Ay, 1 ml. Ito yung 1 ml. Ito yung 1 ml oh. Tingnan mo. Basahin mo.
Oh. So, kung 1 ml yan,
Ito oh. Ay, hindi. 10 ml to. Ayan oh.
oh, maglagay ka niyan dito ng 10, 10 dito lagay mo.
5, ito. Ilan?
10. Doon tubig ko, kanila doon tubig. Doon na, doon na, doon na lagay mo.
10.
Oh, dito na lang yan, akin na lang yan. Akin na yung ano. Kuha ka ng tubig. Ako na mag-ano.
Ilan ml ba?
50, 50.
Pero guys, mapapansin mo, hanggang dito na yung ano, laman, oh.
50 ml?
Oo.
Eh, 10 na to eh. Di limang ganito lang.
Oo, limang ganyan. Dito mo na ilagay, sandali. Yan, dyan mo na siya ilagay. Dyan na natin ilagay ang distilled water.
Ito yung 10 ml.
Oo. 10 10 ml.
Hindi, 10.
Ah, 10.
Hindi, 10. Lima lang.
Limang 10 ml. Yan, kasi 50 lang naman eh.
1, 2, 3, 4, 5. So, yan na yung 5 ml.
Kaya na, yan yung 50 ml. Sige, tanggalin mo na yung panel. Yung ito. Itatakpan ko muna. I-shake ko lang muna ito mabuti kasi nandito yung ano eh. Ma, ikaw na ulit mag ano, video. Parang tumutulo. Okay. Ngayon, isasalin ko rito yung 50 ml na water. Sana hindi umapaw. Ay, sakto lang pala talaga siya. Okay. Bango. <laughs> Pagkatapos, haluin muling mabuti sa loob ng isang minuto.
Hanggang sa ano siya?
Okay? Haluin. Yan. Panglima nito guys, erase ng 2 days bago isalin sa mainam na lagay, sa mainam na ilagay sa madilim na bahagi ng lugar or storage room for 2 days ah.
Tapos after 2 days, pwede na siya isalin sa lalagyan.
Okay. Ayan na. Tapos ilalagay natin to sa storage or sa madilim na lugar. Ang panghuli nito, ang pang-anim na steps, saka natin to ilalagay dito sa mga bote, sa spray bottle.
Ayun lang guys. Bali, 2 days pa to natin bubuksan. So, anong date ngayon? Ay 27. So, bali 29, bubuksan natin yan. Saka natin isasalin yan sa mga lagayan. Then, yun na. Antayin na lang natin for 2 days. Abangan nyo guys ang part 3 ng ating video. Part 2 na to. Yung una, yung pagbukas natin yung part 1. Ito na yung part 2, yung pag-mix natin. So, abangan mo yung part 3, yung pagsali na natin. After 2 days, isasali natin sa mga lagayan. Okay, sige. Bye-bye! <laughs> Patay mo naman.
Ano
Okay. Ayan na guys, nandyan na lahat yan. Abangan nyo sa part 3 ng ating video. Nakikita nyo ang ano, ang pag ano natin.